Guys, good morning, good afternoon, good evening.
Yes, pasan.
<laughs> Dito kami sa sementeryo ng San Jose guys, sa Maasin.
Pasan.
Ayan o. Ayan.
J F C T V, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, J F C T V YouTube channel.
Ayan, magduaw-duaw pag may time sa ating mahal sa buhay. Dito sa sementeryo. Ayan, Ate Vicky. May bulaklak pa dito oh. Ha, na pamisahan na to sa kuan. Tames.
Di atos katedral.
Ha?
Katedral ang kuan. Ha?
Di sa Banteg.
Di katedral. Di na nag imong sobre kay aron na kuan.
Yuk. <laughs> Ano ka?
Dagko.
Ah. Wala ko ano re. Halad eh guys, halad. Mm. Ayan, lagyan ng sobre panghalad. Halad pamisa. Ayan guys. Tayo sa kay Lola Margarita at Mama Matilde. Ayan. Mamaya to ano, tirik ng kandila. Ayan. Atin muna tayo ng ano, misa. Para mamaya magrosaryo tayo dito. Yung kasama ko. Ayan. Sementeryo dito sa amin guys. Ayan. San Jose, Maasin City. Ito ang lola at mama ko. Ayan. Dito muna tayo guys sa gilid. Ang init doon.
Lawak na cemetery dito. Doon sa unahan, ayan, dyan, private yan. Iba ang ano dyan. Magbayad ka sa lupa dyan, mga ano, twenty-five thousand, ayan. Dito, sa public. Pero may bayad pa rin, taon-taon. five thousand din. Andun, mahal. Mahal ang babayarin doon. twenty-five thousand iyon ang lupa. <laughs> Maliit na lupa. So, ayan. Ay, grabe ang init ng panahon, guys. Hmm. Di pa dumating ang ano, pare. Hintay-hintay muna tayo dito. Ayan. Grabe ang init. Lawak ng sementeryo dito, guys. Oh.
Kanang magdagkot ra dili pamisa gadto ang kinatas ang pag-ampo. Way makaluwas sa kalagawas sa pagmisa sa pari. Mao gud na siya na. Ang dako lagi papel sa pari man magampo ta nila kay
Ko na no murag hindunggan na ho.
Kung naa lagi tay oh.
Nasigihan ko ng pamisa. Nananad balik kitang mag, mga je no.
Wa na wa na gatong panet.
Nadal tanang may mamatay mga je. Pwede na kunog di mga je basta sige kunong pamisahan. Kan atong andan kay mga je
Oh, kay kay
Ah, na
man lagi.
kinatas ang kinatas ang pag-ampo santos nga misa man.
na ang pagbay sa
Mm.
Imo kami gitawag aron lamang mabuhi sa imong mga mata, aron lamang mabuhi sa imong mga
Sa atong mga kaparian. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo.
Manaw sa kanimo.
Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam sa pagsaulog sa Santos nga Misa.
Nagakumpisal
Nagakumpisal ako sa Diyos sa tanan.
sa tanan
O kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako iyam sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, ug sa wala magbuhat sa kinahanglang buhaton.
yamot
Sa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios.
Apan karon, nawad-an na kitag umoy ug wala na gayoy makaon gawas niining mana. Ang mana sama sa liso sa kulantro ug ang hitsura niini dalag nga may pagkapution. Ug nanlakaw ang katawhan ug nanigom niini ug gigaling kini ug gilubok sa lusong ug giluto diha sa mga kolon ug gihimo nila kining torta ug ang lami niini sama sa torta nga giluto og lana.
Nagpatalingkod ka ba sa nagulo sa imong igsuon? Hoy tawo, nasayod ka ba?
Ay, nagdagag payong. Grabe inita ah.
Nagdag pa jo oy kay ba di mga di adto ra ko sa bahay laman tan.
<laughs> Ha?
Adto ra ko sa bahay magrosaryo.
Ah, dito ra, dito rin, dagko to.
Ang importante nga nagpamisa ta.
Uh.
Naghala. Nga raman to.
Tara, ta, buwak, huy-huy na.
Oo.
Ayan guys, tapos na kami magpamisa. Tirik tayo kandila.
Kay arang inita na.
Eh?
Kaya ako laging giingon sila ni nga adto na lamas untas kuan. Kay naa man lagi misa ba. Natunong kog Lunes. Idagkot. Pato pa pa ipang ugbok. Kay di man na makuan. Madyo na kay dako maglugar tan.
Ha?
Dakog lugar diha nga pagkakuan na ba.
Kanang bato nga gitungtong no? Kanang may sapita ba?
Dakog lugar.
Kanang bato nga
Wa gajud pa butanging abing ag kang liyo nga kuan.
Oh, butang eh.
Lapida. Ambot ija na ba nang gi renew.
anong gibutangan
Ano na? Ah, manotes mo nang gor?
Oo. Ambot lagi ija na bang gi.
Iso do manotes. Dito ra guba.
Ah, mura mo tong ija ko i-renew na to. Wa pag jud ija mabutangi og lapida oh.
Tiglima zero ka tuig.
Oo.
Una manotes nang di pagkabayad.
Oo nga ni.
Mag-isa na siguro ikuan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ngalan, umabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang pagbuot ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala.
Ayan guys, tapos na magrosaryo. Uwi na kami. Grabe ang init oh.
Grabe inita lagi.
Mura pag Biyernes Santo.
Asa man to ilas buni?
Pero dito.
Ato ra dito. Mm.
Tumasok si tulo naman na diha.
Gregorio Ginoo na das Greg.
Ah, tulo. Bata pa mo na oh.
Ay man.
Oh, Mariel.
Oo, Mariel. two thousand three ay dugay namang naman tuan.
Bata pa. twenty twenty.
two thousand twenty. Kuan sa three.
Ah.
Kuan pod.
Pagkamatay niya.
Oh lagi.
Bata pa na.
Oh, bata pa. Mura mag.
So ayan, uwi na tayo kasi ang init ng panahon, parang Biyernes Santo.
Ay, grabe na di ay kidney ni Kuan. Ni Bib- ni Bibrek.
Wah, di pa siya kanang pamakyat, mag-akyat.
Diya nga lumang mo.
Mada, basig tambal.
Mura mag-ingog pakan-an alman nag
Likay lagi basig mo, kuan mo samot.
dili tungod lagi anang pagkaon sa mga kana bang kana kana mga usa ka na si Chirya.
Tinda lagi na yung mga ano daghang dyan ang mga
Usa ka si usa may nakita katong anak ni Barulang siya ne. Mao ba pud no kidney pud to kay sige ka og chichirya.
hmm. Ya, pag kuan na siya, pag kuan sa doktor,
Ni bag-o may bag-o sa namatay ay si Lydia? Oh. Oh, Abril ba na?
Mayo, uh, um, Abril,
Um, Mayo ba? Ha? Oh.
tulo ka buwan.
Mayo? Abril man to si Kuano.
Kay pagkuan sa imong lawas, bisag bisag sa tinae ra na imong mga kuan, kuan sa doktor lagi.
Maulag. Ako ba makuan sa ko kay wa na ba lagi ko'y follow up check up.
Kita man.
Wa na man ko'y follow up follow up.
Okay, wa, wa, wa siguro po doy.
Wa na man ko mag follow up og check up lagi.
Kasi may inom mga tambal, ma, ma, wa na way mga sakit makuan sa mga lawas, ang tinae, mga kuan ba, laman loob.
Ne. Kay wa man gani, wa man ko'y maintenance hinuon pod.
So ayan guys, uwi na tayo kasi oh, sa dugo ra.
Aga akong maintenance high blood ra. Dugo, high blood.
Mainit ang panahon.
Merong sige na si kog inom po do ning undang pa ko. <laughs> Nahadlok ko.
Inom mo nalang ayaw ayaw undang ng tambal.
Kay daghan daghan ang ingat, daghan ang atake.
Kasagaran sa uban ni undang. Di na tiki oh.
Oo bitaw. Sige kay undangon sa isang kuan.
<laughs> Bye bye.
Katujang sa asma. Sa isa bang asma?